Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, si Remerok ang assassin ng mga masasamang espiritu at mangkukulam.
Pangalan nimo? Ah,
Dito na part, mga kaagimat, tinatanong ni Remerok kung anong pangalan ng mangkukulam.
Mutuba.
At malalaman natin bandang huli na ginamitan siya ng buto ng tao na inilibing sa bahay nila.
Ah, Pila mo ka ba Ha?
Agay! Agay, sakit kayo! Agay!
Unya imong gibuhat nimo ani?
Agay!
Ah, Gusto ka makatilaw og balasyupaw nga lasa?
Agay! Agay!
Ay part 2 ba to, mga kagimat? Ipapakita namin kung paano namin hinukay. Sa ngayon, papatayin pa ni Remerok or huhulihin yung mga masasamang espiritu at mangkukulam. Kaya samahan niyo ako hanggang sa huli, mga kagimat.
Agay! Agay! Sakit kayo!
Albausa.
Agay! Ah! Ah! Agay!
Ah, undangan nimo ni dili.
Sakit kayo! Sakit kayo!
Undangan nimo dili.
Sakit kayo!
Sa pangalan niya ano yung ba?
Sakit kayo!
Pangalan Ah, Undangan nimo ni Iyong o Ayo-ayuhon ta ka?
Iyong. Sakit kayo! Sakit kayo! Sakit kayo! Sakit!
Ah, sakit kayo. Albausa.
Okay! Okay!
Ah, Oh.
Okay! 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 Okay!
Gamita ang kamot nimo.
Sakit kayo!
Gamita. Baklasa gikan sa ulo.
Sakit kayo!
Okay.
Oh, sakit!
Dali ah.
Oh, sakit kayo!
Kusgan man daw kuno ang inyong grupo daw kuno.
Sakit kayo! Oh, sakit kayo!
Ah, kusgan?
Oh, tagtangon na na.
Dito na part, mga kagimat, ay binaklas na ng mangkukulam ang lahat ng itim na kapangyarihan na kinargan niya sa tao na yan.
Atam.
Okay! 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 Okay!
Di, kamo tanan, tabang mo ako isa.
Okay!
Ha? Ha, minitanak.
Okay! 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 Okay!
Eh, tira sa ko ah.
Sakit, sakit kayo!
Tira.
Sakit kayo!
Tira ba?
Sakit!
Tira.
Okay! Okay! Okay!
Tira ito.
Okay! Okay! Sakit kayo! Sakit kayo!
Karon di makamotira.
Sakit kayo! Sakit kayo!
Ayaw pagkinalawan ba?
Dili ka, dili ako! Dili ko musukol! Dili na!
Imnasok.
Okay! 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 Mawan ako! Mawan ako!
Pila imong edad?
Mawan ako!
Pila edad nimo? Edad nimo?
Mawan ako!
Pila edad?
Mawan ako!
Edad akong ipangutana.
Okay! Okay! Okay!
Edad.
Okay! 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 Sakit kayo! Sakit kayo! Sakit!
Pila edad? Pila edad?
Sakit kayo!
Paglingkod og tarong.
Sakit kayo! Sakit kayo! Sakit kayo! Okay, sakit kayo!
Pila na ka
Nasasaktan ng labis ang mangkukulam, mga kaagimat. Sila ay siyam ka espiritu ng mangkukulam ang nasa loob ng kanyang katawan. Sila ay mga kulto.
Okay! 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 Okay!
Suko ka sa ko ah.
Di! Okay!
Murag nasuko man ka.
Okay!
Nasuko ka kay.
Okay! Okay! Okay!
Nasuko ka?
Okay! Okay!
Ha?
Okay!
Nasuko ka? Ha? Senior San Miguel Hokbong, inya na sa kalangitan. Pasabugin ang kabal sa mga makukulam nito.
Ibios,
Sakit kayo.
Ito, batorita, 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 mawawal ka pang yan, matangay mo lang ulo, hanggang talapakan yan.
Ginamitan ni Remerok ng kapangyarihan ni San Miguel na nagtatanggal ng kapangyarihan ng mga masasamang espiritu para matanggal din ang kapangyarihan ng mangkukulam. Yung kabal ng mangkukulam, mga kaagimat, ay wala na, kaya mas nasasaktan na sila.
Okay!
Wala kay makitan pero mabati ra nimo.
Sakit kayo.
Ah, sige daw, kasi batia daw kuno ni Amser. Mabati nimo? Ah, bunag. Gusto ka makatilaw og kidlat? Ha?
Ay, dili.
Ha?
Ay, ay, sakit kayo.
Kidlat ba? Lami kayo, palatay na to sa imong utok. Ilabtanon man kay kag utok, ato lutoon nimong utok. Ha?
Kayo.
Kapangyarihan kidlat. Sunugin ang mangkukulam na ito.
Ay, sakit
Abay Peter Venom, abamit, buta ko dahil si Quizem, kidlat. Ayaw sa pagkoy, ayaw sa kamatay. Ayaw sa kamatay.
Korintian ba? Korintian ba? Ang kapangyarihan ng kidlat, mga kaagimat, ay dumapo sa katawan ng mangkukulam. Pero gamit yung katawan ng pasyente. Pero mas 10 times pa ang dama ng mangkukulam niyan.
Kinsay kusog, si Wihiyol o si Amser? Amser. Oh, lingkod. Lingkod.
Silingan ko sa bro.
Sa silingan raman eh. Tubaga ko. Kung di ko nimo tubagon, dabu-dabuhan lagi ka karon. Ah. Silingan na mo ani o dili? Ah. Di ka mo tubag? Di ba ka mo tubag? Tromtrudom. Ha? Di ka mo tubag? Ha? Kiss bis. Silingan? Ha? Ah, murag motor. Murag motor. Yandar. Diungot ang motor. Silingan dili. Ah, di ka mo tubag?
Silingan, silingan, silingan. Silingan, silingan.
Silingan. Ikaw gidi ay.
Silingan.
Pero nga naman nga imuha ning gikuan ng silingan man.
Yung mga mangkukulam, mga kagimat, ay kapitbahay lang niya.
Manta na ka. Kaya di man nimo dangan pila mo ka buok nga grupo mangkukulam. Pila ka buok? Isa gatos? Ha? Igay mo mga kauban. Kamuta na ako ra isa. Murag motor man ni andar. Kung tawagon ha. Oh. Oh. Sa ang ibang mga kasama sa mga mangkukulam na kumabala sa lalaking ito. Laki tinatawag ko. Pumasok ang katawan ng laki ito.
Katawan ng lalaking ito ngayon din. Pila mo kabuok kaya?
Siyam.
Siyam. Siyam.
Siyam na ka-espiritu ang nakasanib sa kanya. Espiritu ng mga mangkukulam.
Natin sa ano, si Agimat ni Pharaon.
Voluntary ni nga grupo. Ilan ang kuan Voluntary.
Voluntary?
Taga Bolonsori daw mo? Ha?
Grupo.
Ah, dito ninyo ni gaampuon sa kwan kinsay pinaka Ah, dili.
Dili, dili, dili.
Taga asa mong grupo? Taga Diara.
Konsolasyon.
Ah, Konsolasyon.
Konsolasyon.
Ah, Konsolasyon din sa Kagagayan.
Kulto. Unsay ngalan siyang grupo?
Muna ka pahilong bro.
Unsay ngalan sa iyong grupo? Dr. Kwak? Ha?
Basta kay ang Konsolasyon Manuel Viga dapat silingan rami. Silingan rami, silingan ra.
Ah, Manuel Biga.
Oh, mga pa sa iluan ni si
Pila edad nimo?
Pila edad nimo kanang gusto na ko istorya ng pinaka-leader ninyo.
Ang kulto na grupo, mga kagimat, ay mga grupo ng mangkukulam. Nakatira sila sa Konsolasyon sa Cagayan de Oro City.
Ba? Oh. Parang sasakyan na sira. Oh. Oh, ikaw yung pinaka-leader. Gusto na ko be magkumbate ta duha. Ikaw leader. Sige na, tira sa kuha.
Anong leader mo
Sa tama-tama tam. Tira, tira. Rigo yigura. Aureolana. Alba osa. Mihitanak. Imnaso. Kuyapan ang amaw. Kuyapan si leader. Oy, leader. Ay, sa kuwan niya, leader. Leader. Oh. Mura magkalimangon. Leader. Tira ba? Kaya nagulat ko. Oh, susuk.
Si Remerok, mga kagimat, ay hinamon ang leader ng kulto ng grupo na maglabanan sila ng kapangyarihan laban sa kapangyarihan kung sinong mas malakas.
Sa lalaking ito. Bagting kay Santin sila dumi abas sa kami. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Tunaw ka din. Ayaw sa. Oh, ayaw sa ipatunaw. Balik sa balik ko. Balik.
Di ka tingog leader.
Kusog kay mo magdula-dula.
Siyam siyam espiritu mangkukulam.
Siyam, siyam ka Siyam sila po.
Kulto da Konsolasyon.
Oh.
Tanggalan sa kusog.
Silingan na mo, bro.
Santa di Hallelujah.
Silingan na ko ni.
Santa di Hallelujah. Santa di Hallelujah. Jesus Sabato mo Salva Miso. Sabato mo Salva Miso.
Baka maulaw sa imong mga membro. Imo na imong porma nimo. Bakod, leader.
Anong leader, wala surprise kayo.
Bako. Oh, leader, bakod. Ayan, sukol. Bitaw orasyon, leader. Leader. Sagna ang akong atake kanimo, leader.
Ano mga nilongon ang leader?
Ah, pampasabog ni Minak Megatron.
Ha?
Bombi mo.
Nanay Lungon?
Kamor naggitar si leader, oh. Kabalo dai ka gitar, leader? Ha? Gitar na piano. Klaro ba? Kaya nalibog ko. <laughs> Oh, na leader, oh.
Smile.
Na, bat wala gi ka di karon, leader. Saon man ka na ko, leader, eh.
Of the band.
Murag nagdula-dula man ako una-una og unsa pa akong kwan. Gusto ko malingaw kay murag bored kay ko karon. Oh.
Siyam kabok ni salod, siyam.
Naghatag kag kalipay na ko karon.
Silingan lagi mo, silingan na mo.
Nilak.
Hilak si leader. Lalaki ka, babae?
Bye-bye.
Oh, babae na.
Ay, babae na.
Babae na. Kana.
Ay, yung leader ng kulto, mga kagimat, ay umiyak na at siya ay isang babae.
Gipatay nila na.
Ah, siya ka tira?
Patay sa
Ah,
Muna gipatay sa mga irpat o ang irmat.
Mao ba?
Muna siya gipatay. Leader na.
Ikaw ang nagpatay sa inahan og amahan ni Ronnie.
Ni Ronnie Picardal.
Ah, ako kay mo patay nimo karon.
Dili, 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 dili.
Laruton ta ka kay murag daot na magang sagbot, leader.
Dili.
Ah,
Ah, ah, ah, dili kami nagpatay, dili. Dili lagi, dili.
Kinsa may kawatan mo angkon, ha? Kinsa
Agay, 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 agay. Agay, dili lagi kami nagpatay, dili. Promise, dili lagi.
Tarong, lingkod tarong.
Babae yun sa babae.
Dili, dili kami nagpatay. Dili.
Ayang.
Kailan ako nang tas ka na.
Pero ikaw may nagkuan ani, leader.
Mantas man daw ka sa inyo ah.
Tas ka na nga leader.
Amigo man ako ning inyong hinaptan kani siya. Ah,
No, dili man kami nagpatay, dili lagi.
Pero kamamaya kong nadakpan ani karon.
Akong gagaw yang katong gigag Amerika gagaw no, yang gipaubo-ubo.
Dili, dili, isa na Isa na dakpan.
Kay siya may kusinira. Sinira sa
Agay, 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 agay.
Suko ka o ikaw gyud.
Dili, kwan, dili lagi, nakasulod naman lagi, kini nga bata, dili, kini ra, pero takuan, dili.
Dili.
Dili, oh, dili.
Pero pila na inyong napatay, leader?
Nagano siya di ba?
Tiguang na din kini bata.
Ay kung ignaw wala, leader.
Buhi na imong ipangkuan nga.
Agay, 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 agay.
Spirito ka na garapon buhi.
Agay, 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 agay.
Orasyon pangduro.
Sakit na kayo. Agay, agay, maawa na kami kay Liyong, maawa na mi kay Liyong, maawa na mi. Pero dili kami nagpatay kang kwan, dili.
Tangala ang picture ani.
Oo, sige.
Ang picture.
Oh.
Waa.
Basta kay dili kami.
Siya dayon.
Okay, siyo. Dili kami nagpatay, pero maawa mi kay Liyong.
Ah, di wala na ko magkuha na na. Kuha ang picture.
Kana mo espiritu sa imong garapon pang panggawas na.
Tanan, tanan, tanan ng mga kuan.
Oh, bukas ko.
Nga magukas man ka.
Ayaw. Nakakita ni mong bra.
Kita yung atlan sa viewers.
Babae ka.
Babae ni.
Oh. Sige, tanggala ang kuan ang mga Oh.
Tanan. Yung pasaylo ami yung inggit lang mi yung.
Inggit, ah, inggit.
Pasaylo ami. Pasaylo mi yung.
Ina, ina, pangutan ako, gitarahan ba ka? Gitarahan ba ka?
Pangutan na raw, bro, kung gitara niyo sa Rooney Picardal katong Marines nga
Daghan pa mo gitiran.
Wala naman, wala naman. Wala na.
Wala si Piata.
Mo mo pa pagsugod na mo. Wala na.
Mo pa, ah.
Oh, mo pa pagsugod na mo. Wala, wala.
Di ka mamakak ha.
Oh, no, dili promise dili lagi mga ko sa Ilog Ilyong.
Ang picture niya ni
Ako akong gisiyon.
Sige, gisiya.
Wala na.
Ang iyang balay gilubngan, gilubngan ang iyang balay ni.
Oh, gilubngan na mo.
Oh, ba.
Gilubngan ko na mo ko.
Asa dapat ni magilubong sa
Na nasa kuha nasa portahan dool.
Na.
Pagsulod na mo nasa pag musulod nasa portahan to. Oh.
Unsa man na siya? Grandpa, unsa man?
Salamat sa imong impormasyon.
Bukog, mawata ko bukuan tanan tanan.
Bukog sa patay?
Bukog sa patay gilubong.
Oh,
Oh, pangayo pasaylo sa Ginoo.
Lord, pasaylo ko Lord.
Dito na part, mga kagimat, ay sinabi ng mangkukulam ay binaunan daw nila ng buto ng patay ng tao ang puwertahan ng bahay ng pasyente. Sa harapan ng pintuan na sa right side, mga kagimat. Kaya sa part 2 nito ay pupuntahan namin at hahanapin yung buto ng tao.
Eh, undang nami, undang nami.
Pangayo pasaylo.
Oh, yung
Oh, okay na, nadungog na sa Ginoo.
Ay, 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 ay.
Patay.
Pilita na. Patay na, ayaw na dito. Ayaw na dito. Ayaw na. Ayaw na dito.
Pinatay na ni Remerok yung leader na mangkukulam, mga kagimat.
Ah, walo. Tama ko?
Oh.
Tama ko?
Oo.
Asa man inyong leader?
Ay, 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 patay na.
Ah, patay na. Patay na. Kaya, tanggala. Ang picture ni ani, pa,
Oh, gising na mo, mo nagigising na mo.
Gigisa na.
Gising na.
Suko ka?
Wala, wala. Inggit lang yun mi, inggit lang yun mi. Pero maguro mi nagsugod yun.
Suko.
Di, yung masaylo mi yung
Oh, sa pod ko ha.
Oh, hangad.
Sugo ra po ko sa Ginoo.
Ah, pangayo pasaylo sa Ginoo.
Sakit kayo. Pasaylo ko akong pasaylo maluoy ko ko.
Dito na part, mga kagimat, ay nakagising yung pasyente at naimasmasan na siya. Nawala na yung sanib, mga kagimat.
Lord, Lord, pasayloa sila, Lord.
Nakabuhi sila, nakabuhi.
Dili lagi dili akong gabay dili mo sugot.
Sir,
Piyong, piyong balik.
Naa na sila napatay. Ayaw pagpaibabaw imong kwan.
Sir, ako, Sir, Sir, ako ni sir.
Kabalo ko buotan ka nga tao, ipiyong imong mata. Ah, lagi kabalo lagi ko. Ayaw lagi
Nakabuhi sila.
Piyong, kay balikan ka, anak.
Balikan ka anak. Ipiyong imong mata.
Piyong, sige balik piyong.
Desisyon ni siya sa kwan. Ginoo.
Ginoo, Ginoo na.
Daghan na silang napatay. Ayaw pagpakuan.
Sir, kasi sir, papunin sa sir.
Ah,
Ah, sige, sir.
Hindi na ako makaya sakit kay sir.
Pero nakita nimo sila?
Dili na ko sila makita pero
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.